Ayan po mga kalingap. May nakikita po tayo dito yung kung medyo malayo po yun. Kung makikita niyo si tatay na nakaupo dito sa bangketa oh, at may dala-dala kong packet. Titingnan nga ho natin, tanungin natin mga kalingap, lapitan natin ng kaunti. Tay, ano po yan? Ano yan?
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayun, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ano tinitinda nyo?
Sarap ko na eh.
Pwede po makunan kita ng camera. Diyan ka lang po, upo ka lang.
Ha?
Upo ka lang po, upo ka lang. Tumukaw ka lang. Gurano, magkano yan?
Kahit 25 na lang.
Aanin mo po, bakit po nagtitinda kayo pako?
Dadala sana akong parihan dyan.
Po?
Parihan, dadala ko.
Sige po tayo. Diyan, sandali po. At saan po ang bahay nyo?
Eh, papahinga.
Saan ang bahay nyo?
May kalsada dyan na pasok.
Ano pong pangalan nyo?
Mario.
Mario. O, katukayo kita, magparehas. <laughs>
Sabi ko, apelyido ko.
Opo. May asawa po kayo?
Wala na. Patay na.
Sino po kasama nyo sa bahay?
Wala.
Wala ka na, mag-isa ka na lang. Saan ang bahay mo?
Oh?
Malayo ang bahay mo?
Malapit lang. Kaya pagdating mo dyan sa kanina, may kalsada dyan papasok.
Ano po yung may kasama ka sa bahay? Wala. Pero po may bahay kayo.
Sarili ko.
Ano po may nakakuha na sa inyo? Meron na po kayong meron nag-interview sa inyo?
Ha? Wala.
Wala sa yung nagkukuha ng mga tulad nito?
Yung manugang ko, may nag-interview na dyan. Kasi yung bahay ko, hindi na, walang pagpis, walang trabaho.
Saan pa ang bahay niyo, malayo?
Malapit lang dyan, oh. Style.
O sige nga po, nga pwede po lumakad na lang kayo. Bibigay ko na lang.
Motor, pasok yan, may kalsada.
Saan ho yun?
Yan lang, oh.
Ah, sige po tayo, una kayo. Susundan kita. Ayun po mga kalingap, susundan nga ho natin si tatay. Ayun na po siya mga kalingap. Kaya lang may kutsilyo po si tatay sa likod. <laughs> Baka kung nakita nyo, may kutsilyo sa likod. Susundan po natin mga kalingap si tatay. Ay, ito po ang bahay nyo.
Ano mga kalingap, nakita na ho natin. Andito po yung bahay ni Tatay. Tatay Mario po ang pangalan niya at katukayo pa ho natin. Ano? Ayan, Tay, ito po ang bahay nyo. Ito po ang bahay nyo. Ayun.
Pasok na?
Ano pong, ilan na po edad ninyo, Tay?
Ha?
Ilan na edad ninyo?
57.
76 ka na. Nasaan ho yung asawa nyo?
Wala na nga, patay na.
Patay na ho asawa nyo. Wala kayong anak. Nasaan ho anak ninyo? Wala kayong anak, hindi kayo nagkaanak?
Meron akong anak pero may asawa na yun. Siya na.
Ibig nyo sabihin tayo, dito ho kayo nakatira sa ganito pong bahay?
Oo.
Dito po kayo nakatira? Eh, saan po kayo kumukuha ng pang-araw-araw nyo, tay?
Buka muna. Oh. Nag-iisa lang kaya ako dito.
Opo, siya nga po, ay, yun pong pako, ano, saan nyo po gagamitin yan? Paano po, ano gagamitin mo sa pera niya ng pako?
Gagamitin ko yun, ah.
Wala po kayong pangkain.
Dahil may Pasko na din baga, natutulo man eh. Pag naulan.
Ibig kong sabihin, tay, saan, ano pong hanap buhay ninyo pang araw-araw?
Wala na nga.
Wala po. Nang namamako talaga kayo.
Eh, ito ganito ko, nasurrender na.
Bakit po, ano sakit ninyo?
Kuwan ito kasi, nagagawa ko ng bahay dyan noon. Matagal na. Siguro nga, 13 taon na nakalipas. Tapos, nahulog ako.
Ah, nahulog kayo.
Itong ganito ko, tumama sa kahoy.
Oho.
Nakatayo yung kahoy, tumama ito. Pinahilot ko.
Opo. Sandali po, ano tay?
Pasok na.
So, ibig niyo sabihin, saan kayo natutulog? Ay, ano mga kalingap, papasukin nga ho natin itong bahay ni tatay. Ano po? At kung nakikita niyo ho itong bahay niya, super, super langit na po. Ayan. At sa ngayon nga po, ano mga kalingap, papunta po tayo ngayon sa, papasok po tayo, no? Pupunta po tayo ngayon kay Kuya Bal. So, pansin po yung nakita nga natin si tatay na nakaupo sa tabi ng kalye. At yun nga ho, ang ginawa ko ay parang hindi ko ho, nakalampas na ho ako ano. At nakita ko nga ho siya. At binalikan ko. Sabi ko parang kakaiba si tatay. Kaya binalikan ko ho siya. At ito nga ho, tumambad sa atin itong ganito. Dito ho siya nakahiga. At lalabasin na ho natin ano. Ayan. Ayan ho mga kalingap. Ang pangalan niyo ay Mario po. Mario din po ang pangalan niya. So, Ano hong kuwan na to, oh? Talaga hong wala na hong ito ho ang dapat po anong tulungan. Ano po mga kalingap. So ngayon po kung pagpapala rin tayo ay dadalhin natin po si Tatay Mario. Ayan po. Oh. Ayan. Tay, matanong ko po, saan po kayo kumukuha na pang araw-araw ninyo?
Pagkain?
Umpo.
Minsan, binibigyan ako ng kapatid ko. Kagaya kahapon, binigyan ako kanin. Tapos, minsan yung anak kong isa, may motor na yan.
Opo.
Nadala akong kanin at saka pangulam. Tapos, pag nakakuha ko ng ganito, pag hindi ako binigyan nila ng pagkain, napabili ko, binibili ko na lang ng kanin.
Po. At ibig nyo sabihin, kapag nakabenta kayo ng pako, ibinibili nyo ng pagkain.
Mahina na din pati ang tenga ko ay.
Ayun. Ibig nyo sabihin, kapag nakakuha kayo ng pako, ibinibenta nyo para makakuha <laughs> para makakuha kayong pagkain.
Oo.
Ayun po. O sige po tay. Ito pong pakong yan, ano? Yan pakong yan ho. Idiyan mo na muna o yan sa'yo, ano? At bibigyan ko muna ho kayo ng pagka... Sandali ah. Tay, yan pako ho, dyan muna muna ho, ano? So ngayon po tay, kung hindi pa kayo nag-aalmusal, wala pa kayong pagluto, bibigyan ko muna ho kayo ng pambili nyo ng pagkain at babalikan ko ho kayo. Ano po tay? Naririnig mo po sinabi ko? Ngayon po, nag-almusal na kayo.
Kape.
Nagkape na, ano yung pantulak ng kape? Wala. Kape lang. So ngayon tay, mag-almusal po kayo, ano? At kasi namamayat na kayo. Yan tay, pasensya na muna kayo sa binigay ko, ano po. Pwede nyo nang, pwede na ho kayong bumili muna ng bigas. Or kung ano po dyan, may ulam, ano po. At babalikan ko po kayo tay. Ano po, baka sa ngayon po dalhin ko dito si, may dalhin po ako dito. Huwag ka hong aalis dito, ano po? Huwag ka lang dito aalis.
Hindi man ako naalis.
O sige po. Marami pong salamat na tay. Anong masasabi mo po sa akin tay?
Ako, dahil noon pa, Kilala ng pangalan mo. Yan lang manugang ko nga.
Kilala po ang pangalan ko?
Ha?
Kilala ang pangalan ko? Ako po si Marios Vlog.
Kala ko si Val Matubang.
Hindi po. Ako po si Marios Vlog. Kasama ko po siya. So ngayon, baka po dalhin ko siya dito. Ano po, para maipaayos itong bahay nyo. Tapos mabigyan kayo ng pang araw-araw na sustento. Ano po? Oh, so ngayon tay, ano masasabi mo sa akin dahil nakita kita?
Ano, papasalamat na ako at nakita mo ako doon. Wala talaga.
O sige.
Kapag walang <clears throat> kaya nakuha na lang ako ng ganyan. <coughs>
Bakit tay parang naiiyak na kayo tay? Naiiyak na kayo.
Sakit kasi.
Mm.
Mahirap maghinga.
O sige po tay. O sige po ano tay. So ngayon po huwag kayong aalis. Dito lang po kayo at may awa ang Diyos na balikan ko ho kayo ngayon. Ano po? Yan pong pako. Kung gusto mo gulayin, diyan muna muna. Pero kung maabutan ko pa siya. Sige po, marami pong salamat Tay Mario.
Oh.
Ayan.
Marami din pong salamat.
Okay po.